Nagsugod kini April 24 hantod October 31. So mao na siya. Ang reason behind is because gina-manage pa nato tong sa procurement sa cards nato. So mao na nga ang atong kauluhan, Central Office ug ang DOTR, ginaproseso na nila ang ato ang license mga plastic cards karon para ma-produce nila.
Okay.
So
Dili ni sila dakpon o sitahon sa LTO.
yes, walay dakop ana, pero ang ako lang is ako gihapon ginaawhag tanan nga mo renew gihapon para wala tay problema. For example, kanang mga bangga, mao na atong ginaiwasan eh.
Oo.
Mabanggaan ka kay tungod it's a long process, kay tungod mokuha pa tag mag-secure pa kag memorandum ana para lang maka-claim kag insurance.
Correct.
So, mas maayo na nga mo renew na lang pud ta daan, di na hulaton mo expire siya.
Update ta sa katong kanus-a possible nga available sa plastic card.
Ang ana, as of karon, karong adlaw adunay hearing about katong sa TRO nga gipasaka sa Supreme Court. So hopefully ma-resolve siya within the week na ma-release na tong mga cards na gi-procure nato.
Dili na December.
Dili na, wala pa tay definite na time, pero positive man ang DOTR na ma-lift ang TRO, ma-proceed na tong atong procurement process.
Kining mag-renew ron, posible ba nga makuha ng plastic card o dili pa jud?
Wala pa tay plastic card na available karon sa tibuok nato nga rehiyon.
Wala pa. Okay, gawas ani RD, unsa pay gitutukan sa LTO karon?
Ang distribution sa plates atong giawhag tanan na mo inform katong wa pay mga plaka nga duna kita yung mga available plates na for release.
Yes.
So mutawag lamang sila sa ato ang kuan sa atong opisina or muduol sila sa pinakaduol na office na para inform nga available na ba ilang plaka para ma-claim nila.
Okay. Mensahe nato, RD, sa mga motorista, mga driver.
Ang ako lang ato lang ipamagno, pahimangno sa atong mga motorista nga i-check nila kanunay ang ilang mga lisensya ug mga rehistro sa sakyanan para maiwas kita sa mga problema in the long run, kay duna kitay mga naitala karon nga mga disgrasya nga mga walay rehistro.
Correct.
So ako lang i-remind sila nga i-check gyud kanunay ilang mga sakyanan, registration sa sakyanan, and of course ang ilang lisensya pod para maka-claim sila og na may mga problema about sa insurance, then wala sila problema sa in the long run sa insurance.